Mga kaibigan, isang kwento ang aking nasaksihan. Kwento na tatagos sa ating damdamin. Isang bata na nangangarap na maging isang general. At si ate, nakapag-asawa at nakilala niya ang kanyang asawa dahil lamang sa text.
Mapagpalang araw sa inyo mga kaibigan. Welcome back our channel. This is BossJOMs, and kung hindi ka pa po nakapag-follow at nakapag-subscribe sa aking YouTube channel account ay please click the notification bell para maging updated po sa mga videos na ina-upload ko. At ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa papuntang bukid, no? Ayan. Samahan niyo po ako mga kaibigan sa aking video, no? At syempre mga kaibigan, meron po tayong daladalang konting blessings, no? At ito po ay ibibigay po natin sa bahay na ating pupuntahan. At hindi ko po alam mga kaibigan kung meron pong tao, ano? Kasi nakita ko lang po habang nagmumotor po ako. And tara mga kaibigan, puntahan po natin kung may tao nga ba po sa nakita kong bahay, no? Ito, baka pagalitan tayo kasi may tanim. May tanim dito ng mga mais. At paano kaya tayo makakapunta doon? Dito na lang ata tayo dumaan. At syempre mga kaibigan, bago ang lahat, shoutout po muna sa ating mga subscribers, mga followers, and maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta. Grabe, lawak ng maisan dito. Kanino kaya to? Ayan mga kaibigan, makikita nyo, may bahay po dito, ano. Yung isa pa. Pero parang walang tao. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Walang tao na ata dito.
Parang walang tao. Akala ko may tao eh. Tao po. Tanungin natin itong mga kapitbahay. Tao po. Wala nga. Mukhang matagal nang umalis dito yung tao. Pero tanungin natin yung sa unahan, kapitbahay na. Okay. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, te. Okay lang po ano? Mag-vlog sa inyo po.
Ay, okay po.
Okay lang po. Kanino pong bahay yon yung nandun?
Kay mama po, tapos sa tugang ko.
Ay, yung wala nang nakatira?
Wala na po dyan tao.
Wala na.
Nasa Naga po.
Ah, hindi na umuwi dyan?
Kami na lang po nandito. Tapos yung kapatid ko lang dyan. Dalawa na lang po kami.
Ah, okay po. Nakita ko po kasi nag-vlog po kaya ako. Sabi ko, tingnan ko kung may tao. Ah, okay lang po magtagos.
Okay lang po, tuloy na po. Kasi wala po akong ano, upuan.
Ayos lang po.
Hindi po kasi ang bahay namin.
Ha? Hello, baby.
Ay!
Ilang taon na to, te?
2 taon po.
2 taon. Laki na, no?
Tuloy na po, sir.
Sige po.
Nagliligpit po ako sa mga ano, damit. Kasi
Damit. Ah. Nasaan po yung asawa mo, te?
nandun po sa bukid.
Trabaho? Ah, sa bukid. Kasi nakita ko doon yung ano, yung bahay, sabi ko puntahan ko. And ay nagcha-charity po kay vlogger ako. And sabi ko, digdiyon ko, apotong ko. Kung ayan, may na palang tao si wala na po, ano?
Ay! Ang ingay-ingay ng aso. Wala na po. Wala na po. Umalis na yung dati kapatid ko po yun nandyan.
Ah, po.
Naghiwalay na po. Tapos yung kapatid ko nandun na po sa Maynila.
Ah, bali hindi na po sila umuwi doon.
Hindi na po umuwi. Si mama po, nagtrabaho, ayaw pa naman po umuwi dyan. Pero uuwi din po yung kaso lang yung bahay niya, sira pa.
Ilan po anak mo, te?
6.
6?
Nag-aaral na po sila lahat?
Apat lang po.
Apat lang yung nag-aaral.
Dalawa, hindi pa.
Ah, eto yung bunso mo.
Maliit pa kasi. Opo.
Eto, alin yung ano, yung matoa? Alin yung matoa?
Ang panganay ko po nandun sa, ano, sa tita niya. Doon po umuwi.
Ilang taon na? Ah, doon na umuwi. Eh, ang dami yan. Matagal na kayo dito tayo nakatira?
Opo.
Ah, simula nung nag-asawa ka?
Ay, hindi naman po. May una po akong asawa.
Hindi naman. Ah, bali pang ilan?
Ano,
Dalawa po ang asawa mo?
pandalawa na po yan. Tatlo ang anak ko sa ito, yung sa pangalawa.
Mm. Sa una, ah, dito, sa ngayon. Pangalawa. Yung sa una?
Tas tatlo din naman sa ano, sa una.
Una.
Kaso lang yung papa nila patay na po.
Ano pong pangalan mo ate?
Grace Ulikino po.
Grace. Ah, Olikino. Eh, ayun. Okay naman kayo dito, te. Ang kumusta naman kayo?
Ito po, bahay namin, problema ko kasi hindi maanuhan.
Hindi maayos-ayos.
Hindi maayos. Nagiba po kasi ito ng ano, ng bagyo. Tapos, ano,
Grabe ano. Medyo kinakapos sa budget sa ano-ano kasi may anak pang na may nag-aaral na lahat na anak mo.
kinapos sa budget. Nag-aaral po apat kasi po, ano, hindi ko naman po may ano sa asawa ko yung tatlo ko kasi, ano po yon stepfather lang. Kaya tinutulungan po ako ng yung kapatid po ng asawa ko sa una.
Mm.
Kaya nandun po yung dalawa ko.
Ah, okay po.
Pero sinusuportahan ko din naman po.
Lalaki na ng mga anak mo, no?
Ano na po, 16 saka 14.
Ah, yung ano, so matoa.
Mm.
Aha. Ay, ano ka pa lang?
Lugaw po yan.
Magpananglay, ano?
Lugaw po yan ng anak ko.
Lugaw, nagtanghalian na kayo?
Mama. Nananghalian na po kami. Linulugawan ko po kasi siya para maglambot po mamaya.
Ah, ano, nagagatas pa ba yan?
Nagagatas po, kaso lang wala nang pambili. Kaya linulugawan ko na lang po.
Anong gatas yan? Ano na, aragan, Nestogen.
Nestogen 1 po.
Ah,
Kaso lang po ayaw niya ng Nestogen. Palitan ko na po ng ano, Alaska. Kasi nagtatae-tae siya.
tatay.
Kaya nag-Alaska na po yan ngayon, December.
Yung asawa mo, umuwi pagkahapon.
Hindi po umuwi, kami lang po dito. Umuwi lang po siya pagtapos na po yung trabaho niya.
Masa ka lang umuwi.
Nag-aano po ng abaka. Ano po yung tawag dyan sa...
Ah, yung naghahagot ba?
Ayan.
Naghahagot.
Hindi ko alam sa Tagalog.
Ah, okay. Ayun na yun, naghahagot.
Naghagot sa ano, sa bukid.
Ah, grabe. Mm.
Malayo po yung bukid, kaya hindi po siya makakauwi.
Ah,
Inaano niya lang po yung Nilalakad niya lang po papunta dito. Kasi gabi na siya umuwi. Hindi naman po mga sakayan doon kasi ang layo po. Siguro mga 100 meters ang ano, ang lalakaran.
Iniiwanan ka naman nata ng mga ng konsumo, ganun.
Iniiwanan lang po ako pang ano lang, pang
Sumasakto naman yung budget na binibigay.
hindi po, na hindi naman ako nag-eksakto. Naghahanap din naman po ako sa ano, nagdidisponer din ako sa pag wala na kami.
Nakakautang pa.
Nagdidisponer din. Pag ano po, pumupunta ko dun sa bukid, pag wala na ako dito mautangan, sa bukid.
Saan bukid? Doon sa taas?
Sa bundok po, sa bundok.
Sa bundok?
Bukid kasi po dito kasi Bicol.
May ano ka pa doon? May sariling tao ka pa doon? O kakilala?
Anan, sa Iwakloy po, oh, tingnan mo, <laughs> giniba na.
<laughs> Ayan, no. Grabe mga kaibigan. Nakakaawa naman talaga si ate, no?
Giniba naman ng hangin. Bakit hindi yan nakatali?
Di pag umuulan, di naman po kayo dito inaan?
Kakalagay ko lang po ng ano, bubong ng isang araw po. Kasi wala naman talaga itong bubong. Kasi yung nababasa po kami.
Ah, ikaw lang naglagay.
Opo, wala po kayong pagtataguan eh. Kahit dito po, pag wala yan, ano, ang dami ditong tubig, para ng baha.
Kapag lumalakas yung ulan, nababasa kayo.
Putik na putik dito.
Ilang taon ka na pala, te?
32.
32, bata pa, no? So ngayon, te, masaya ka man sa buhay mo o para sa mga anak mo, ganon?
Sa mga anak ko po, masaya na po ako.
Oo.
Basta po kumakain kami. At saka meron po lang silang baon sa pang araw-araw.
Oo.
Kontento na po ako kaiyan.
Grabe, no?
Ito po ang ano ko, ginagawa ko pag may bigas kaming konti.
Ah, naghahanap ka ng gabi na dahon tapos binebenta mo.
Binibenta ko po to 150 naman.
Ang sipag <laughs> naman pala talaga ni ate. Magkano yung kilo?
150 ang kilo po. Binibili ko po itong bigas. Tapos ang iba po, pambaon ng anak ko.
O paano yan, te? Di ba? Pagka kumukuha ka niyan, tapos binibilad mo, paano kung maulan palagi, di hindi ka makakapagbenta?
Hindi po. Kasi ito nga lang po na ano ko, natuyo.
Ay.
Kasi umuulan po nga isang week na yan.
Talaga, ang panahon pati ngayon, palaging umuulan, no?
Dadagdagan ko na lang po to para may ibibenta ko.
Opo. <laughs> Saan ka ngayon? Anong kalakasan mo ngayon, te, para sa iyong mga anak, ha? Paano ka lumalaban sa'yo, sa iyong pamilya, sa mga anak mo?
Nag-ano na lang po ako, pag-asa ko na lang po sa, pinipray ko na lang po ang kay Lord. Basta po, sinasabi ko po kay Lord na wag lang po kami magkasakit. Tapos yung mga anak ko kasi po mas mahirap po ang budget. Pag nasa ospital po, wala kami mapuntahan.
Opo.
Wala po sa amin tumutulong. Katulad po ng December na hospital ito.
Bakit na hospital?
Ano po siya, nagtatay po yung baga anong tawag diyan sa Bicol po nag-obra. Ay, hindi.
Nag-obra, aga parang yung nagtatay-tay, oh, may nakain na ganon na nasira o sa
O may nakain po na manok na hindi natunaw. Yan po ang
parang nasira yung tiyan niya tapos nagtae-tae na, ganon.
nagtaytay na siya. Kaya okay na po siya.
So ngayon okay naman na po. Okay na siya. Grabe, mga kaibigan.
Ano po, December po, doon na kami nagpasko sa Infirmary. Tapos doon na po kami nagbagong taon.
Bagong taon?
Ay parang hindi po masaya yung bagong taon namin kasi lahat kami nagkasakit. Pati po ako.
Ay. Oo.
Kasi po ano, nagbabantay ako sa anak ko, may ano na po ako natatrangkaso na, tapos ito po umuubo na, tapos nagtatae din.
Mm. Oo.
Dala po siguro ng ano, ng bagyo.
Bagyo?
Mm.
Oo, kasi siyempre kapag 'di ba malakas yung bagyo, malakas yung hangin, talagang dito nandito lang po kayo ng bagyo, hindi kayo umalis?
Umalis din po kami kasi wala po kang bubong.
Parang nag-evacuate kayo.
O no, alisan kami ng bubong, hindi sana kami mag-evacuate.
Oo.
Kinuha po kami dito ng mga ano, barangay chairman.
Barangay. Mabuti naman po pala ano. Hindi naman po pala kayo pinabayaan ng barangay.
Wala po itong ano, walang pag aano dito, pagtataguan kasi yung ano namin po, bubong, trapal lang.
Oo.
Eh, pag hinangin po yun na wala na po ng bubong. Kakalagay ko pa lang po ng bubong ka ng isang araw.
Oo. Grabe no. Anong ulam mo, baby? Anong ulam? Panira, anong panira?
Gulay po.
Gulay yan, pampahaba ng buhay.
Gulay. <laughs>
Bibong biba na yan, babae?
Babae po. Tatlong babae ko po, tatlong lalaki.
Yan. Buti naman hindi ganong palaging nagkakasakit yung mga anak mo. Mas maganda kasi na palaging healthy, no? Para walang problema. Nahiling ko kaya kasubagaw, sabi ko, sino niya kung may ano dyan.
Taga saan po kayo, sir?
Ah, taga-digdi lang po sa Goa.
Ah, Goa.
Opo. Oo. And syempre nag-ano po, naghahanap ako ng arog nindo na pwede tang matawaan dawa dit sana na pang ano pang na itong pangtawid sa pangangaipuhan. And yun nga mga kaibigan, ano po pangalan mo ulit ate?
Grace Uliquino.
Grace Uliquino. So yan. Anong masasabi mo te sa mga kagaya natin? Ganun na sa mga nanonood sa atin na ano, di gaya natin na patuloy na lumalaban. Anong masasabi mo sa kanila? Mensahe mo sa kanila sa mga nanonood ta?
Ang masasabi ko po sa kanila, yung nung nanonood po sila sa amin, ang masabi ko po, pagpursigan na lang po nila ang ano, pang araw-araw nila kasi po ganyan po kami, pinaglalabanan namin po pang araw-araw namin kahit ganito po ang bahay namin, okay lang po to.
Mm.
Basta po makasurvive kami sa pang araw-araw. Ganon din po sila, dapat ganon din ang gagawin nila po kasi mahirap po talaga ang buhay ngayon kasi taghirap po.
Tama. Opo.
Mahirap po ang trabaho, lalo na po maulan.
Opo. Lalo kung walang establish itong stable na trabaho itong pero perming may trabaho ano.
Ang asawa ko po, wala pong palaging trabaho.
Mm.
Mabuti po nga nakuha ng kapatid niya yung mag-ano ng abaka kasi naawa po siya sa amin kasi ang dami naman namin pong utang.
Abaka, kapatid niya yung kumuha. Saan kayo umutang? Sa lending?
Doon po sa, hindi po kami sa lending, wala po kaming ano, sa tindahan lang po yung amo ng kapatid ko, doon po kami nag-utang.
Asa? Ah, tao lang, sa tao. Tindahan. Mm.
Ang utang namin po doon nasa halaga pong 8,000 plus.
Ang dami 'no?
Nadagdagan pa po ngayon kasi kumuha kami doon ng konsumo namin.
Kasi paano yan pag sumahod yung asawa mo, pambayad lang ano?
Pambayad lang po na hati, hati-hati lang.
Mm.
Hindi naman po pwedeng ubusin kasi wala naman po kami dito makakain.
Mm. Taga dito ka talaga te o yung asawa mo?
Ako po, taga dito, yung asawa ko po, ay wakloy talaga siya.
Ah, taga Hiwakloy.
Ako dito talaga.
Mm.
Dito na po ako pinanganak. Dito na po ako nag-elementary.
Dito ka na Saan pala yung mga ano, nanay mo, tatay mo, ganyan?
Apatay na po ang tatay ko.
Tagal na? Hmm.
Tapos po, mama ko buhay pa
Saan kayo nagkakilala nung asawa mo?
sa cellphone po.
Cellphone, text-text, ganyan.
Uso pa noong ano po, 2019 pa yata po yun.
29, uso pa nung ano no, yung cellphone, cellphone, text, text.
Uso pa text-text.
Sa cellphone pala kayo nagkakilala, kaya kayo yung dalawang nagkatuluyan, ano.
Nakilala ko po siya yung
Ilang taon ka nag-asawa?
16 po.
16. Bata pa.
16. Kaya yung ang anak ko ngayon, may 16 na din.
Malaki na, 16 years old na rin. Yung asawa mo ilang taon na?
Ano na siya, 30.
30. Ah, ahead sa imo, ano, mas matua sa imo?
Ano po? Hindi po ako.
Diamond.
Ako po.
Ah, ikaw mas matua? Hadaw.
92 ako, 30 siya. 92 ako din, 32 na ako.
30 na siya.
Siya 30.
Ah, duwang taon ang agwat nindo.
Agwat namin.
Mas matua ka ning 2 years.
2 taon po.
Oh, grabe ano, sa text lang pa nang nagkabistuhan.
Pero po mabait yun kahit
Oo.
po ano, kahit mahirap lang, basta po mabait siya, okay lang po yan, masaya na po ako.
Yan ang maganda. At importante, komportable ka mo, dahil ka mo na, permi ka mo nag-iwal, dahil man.
Ay hindi po. Hindi naman po kami nag-aaway lalo na po pag wala na po kami dito.
Mm.
Pinag-uusapan na lang po namin kung saan kami kukuha ng pagkain o kaya anong gagawin po namin.
Mm. Mm.
Nakakapagsundo naman po kami sa mga ganyan po.
Mm.
Kasi po, pag pinag-away-away namin, wala naman pong darating na bigas dyan o ano kaya, pera, hindi naman po yung darating.
Yeah.
Mahirap po makipag-away.
Tama, oo. Hindi naman kung hindi ka talaga magtatrabaho o dahil ka talaga mag-action, di man automatic maabot sa imo ang kwarta, ano? Alangan man magturog-turog ka lang tapos mahalat ka ng kwarta. <laughs>
Pag inaway niya po ako, pagtapos na po, wala naman darating.
Wala na, oo.
Sakit po ng ulo, ma'am, makakuha ka man po ng bigas, edi magkaano naman po kayo, magkaaway. Hindi naman po masaya.
Opo. Anong masasabi mo sa agom, sa asawa mo para sa Indo?
Ang masasabi ko po sa asawa ko, proud po ako sa asawa ko dahil po di kami pinapabayaan. Tapos po, kahit may anak po akong tatlo sa una, tinanggap niya po. Tapos nakapag-aral po, grade 8 na po yung panganay ko, grade 7 na po yung pangalawa ko. Yung pangatlo ko po, grade 3 na.
Mm.
Tapos yung panganay niya po, nasa kinder na po yan. Kaya siya po ang nagsumika para mabuhay po kami mag-iina. Kaya proud po ako sa asawa ko.
Mm. Nakakatawa naman pala kayo dito. Ano? Ano itong ano? Tanim mo yan? Yung mga gulay, gugulayin, yung mga ginugulay, tanim mo yan?
Tanim namin po to. Ito po sa kabila, hindi namin po to. Sa kapatid ko yan. Ito lang, kinukuha na namin po.
Mm.
65 kilos lang po nakuha dyan.
Ang dami. Dito? Ah, nag-harvest na kayo dito tapos binebenta mo?
Binibenta ko na po yan. Yung ini naman, ito naman pong kamuting kahoy.
Mm.
Binibigkis-bigkis ko po yan. 20 naman ang bili.
Tapos binebenta mo din.
Pambaon po ng anak ko pang araw-araw. Kasi po hindi naman po kami masuportahan sa pera.
Ah, sipag naman.
Sa ano lang po, sa bigas lang.
Mm. Mm.
Inaanahan po kami ng 1 week. Eh, sa pera po hindi.
Mm.
Kapos po talaga kami sa pera.
Oo.
Pambaon po ng anak ko. Ako na lang po gidiskarte.
Ah.
Kawawa naman po kasi pag walang baon. Ito po ang sa katabi namin, sa kapatid ko po yan.
Opo.
Ate-ate naman po kami dito.
Ah, hati-hati naman kayo.
Tapos diyan po, sa kapatid ko din. Kasi lang wala na po.
Eh, yung bahay na yun, may nakatira pa doon? Wala na rin? Ah, parang magkakapatid naman pala kayong umalis na rin.
Umalis na po kasi mahirap po nga dito ang buhay.
Sa bagay talaga.
Kabilang lugar po.
Mm.
Kami lang po dito ang ano, nagtiis kahit malayo ang asawa, tinatanggap namin po para magkakain lang.
Oo. Tinatanggap. Mm.
Basta po umuwi naman siya.
Oo, grabe mga kaibigan. Kuya, halika dito, dali. May hapot ako sa imo. Dali, halika. Para aling <laughs> para aling gadi, oh. Hindi nga mahiguson magaling.
Hindi po yun nakaintindi ng Tagalog. Bicolin po yun.
Nag-aaling, mahiguson nga man mag-aling. Lalaki ni ate.
Iyo po.
Anong gusto mo pag dakula mo? Anong pangarap mo? Maging ano?
General po.
Ha?
General.
General? Wow, General. Pero nag-eskwela ka ngunyan? Grabe. Sana makatapos ka ng pag-eskwela de at makatabang ka sa imong mama, papa na mabubuot para sa indo. Grabe. May kang anong aldaw ngunyan? May kang eskwela ngunyan?
Sabado po.
Sabado ano? May pala na eskwela. So, yan mga kaibigan, ang buhay ni ate. Ano nga ni? Nalilingaw ako kung pangalan mo.
Ay, Grace Ulikino po.
Grace, ni Ate Grace Oliquino. So, mga kaibigan, grabe, napaka, kung isipin natin, ano, hirap ng buhay. Pero si ate, ang lakas ng loob, no? Kahit mag-isa, yung asawa niya malayo, naghahanap buhay din. Saludo din po ako sa iyo, kuya, para sa iyong pamilya. So, ayan. May ano pala na ko, te. May daraman ako digdi sa imo ning ano man eh, date na grocery, ano.
Salamat po.
Oo. May date ako na grocery, sana makatabang po an sa imo and maka kuyan an sa imo, makatawid, no, sa imong pang-oral daw.
Salamat po, sir. Salamat po, maray.
At yun mga kaibigan. Grabe, yung mga akin niya, oh. May gusto ni mag-aling. Ini man, pirang taon na ini?
Ano na po yan? 5 years old, kinder na po.
5 years old.
Mm.
Ayan mga kaibigan. So, maraming salamat ate ano sa date na vlog ta and sana kadakol po makahiling ta, para sa pagpadagos na pagtabang ta sa mga kababayan ta arog sa to sa Indo sa mga mas nangangaipuhan makatao pa kita ng mas ano pa mas makatabang pa ano te. So yan po mga kaibigan si ate. At di na po ako tayo mahaloy and maraming salamat po Giraray.
Salamat po, sir.
Ako po pala si ano si Boss Joms sa kuyang vlog. Boss Joms po. Ano po?
Iyo po.
Mm.
Thank you po, sir.
Salamat. Ingat po kamo perme.
Okay po. God bless you po.
At perme po kitang magpi-pray kay God na di kita pabayaan sa anumang pagsubok sa tuyang buhay. Dawa magtios man kita. Ang importante nagkakakan kita, maugma ang pamilya ta, no?
Okay po. Salamat po.
Ingat ka mo and God bless po.
Okay po. Thank you po.
So, yan. Sige, bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye, daba. Bye-bye.
Bye-bye mga baby. <laughs> So, sige po ate. Ingat pa po.
Thank you po.
For today's video mga kaibigan, meron po tayong ayan na nalaman at natuklasan ulit sa ating panibagong vlog. And syempre, kung bago ka pa lamang po dito sa aking YouTube channel, please click the notification bell para maging updated ka sa video na ina-upload ko. And yun lamang mga kaibigan, ingat po kayo and God bless.